Guys, tuturuan ko kayo gumawa ng AI video gamit ang cellphone for free.
Kung gusto mong subukan gumawa ng mga AI video, perfect ang tutorial na ito para sa'yo. Kaya siguraduhin mong panoorin hanggang dulo para malaman mo lahat ng steps. Unang gagawin natin ay pumunta sa Google Flow website. Pagkatapos, i-click ang Create with Flow. Ngayon, mag-sign in tayo gamit ang iyong Gmail account. Pagkatapos mag-sign in, i-click ang Next, i-scroll pababa, at piliin ang Continue. Ngayon, pwede na tayong magsimula ng bagong project. I-click lang ang New Project. Dito, i-set up natin ang scene or eksena na gusto mong gawin. Kung gusto mong gumawa ng video mula sa text, piliin ang text to video. Ngayon, i-set up natin ang output. Sa aspect ratio, piliin kung landscape o portrait ang gusto mong frame size. Halimbawa, sa akin ay portrait. Sa output per prompt, pipili ako ng isa lang para mas mabilis ang pag-generate. Pagkatapos, pumili tayo ng Veo model. Makikita mo ang mga options tulad ng Veo 2 or Veo 3. Kung gusto mo ng AI video na may sound effects o audio, piliin ang Veo 3. Ngayon, maglagay tayo ng text prompt. Dito sa text box, ilagay ang detalyadong description ng video na gusto mong gawin. Para makagawa ng magandang prompt, magbubukas ako ng isang bagong tab at pupunta tayo sa isang AI prompt generator website. Dito natin gagawin ang prompt na gusto natin mangyari. Halimbawa, ganito. Kapag na-type mo na ang gusto mong mangyari, i-click lang ang Send at Automatic na siyang gagawa ng video prompt na pwede nating gamitin sa Google Flow. Kapag okay na, copy lang natin ang prompt. Bumalik sa Google Flow at i-paste ito sa text box. Kapag ready na ang prompt mo, i-click ang Generate. Hintayin lang ng ilang segundo o minuto habang ginagawa ng AI ang video. Pagtapos na ma-generate, pwede mo na itong panoorin.
Guys, tuturuan ko kayo gumawa ng AI video gamit ang cellphone for free.
Kung may gusto kang baguhin or idagdag, i-edit lang ang prompt at i-generate ulit. Kapag satisfied ka na, i-click ang download para ma-save ang final video. Ganun lang kadali gumawa ng AI video gamit ang Google Flow at Veo. Kung gusto mo ng mga ganitong klaseng tech tutorials, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para updated ka sa mga susunod na videos. Kita-kits sa next tech tutorial.